Good evening guys, welcome muli sa BPTV. Ito si Coach Bones na patuloy tayong magbigay ng tutorial patungkol sa Metamax. On tonight's video guys ay talakayin natin ang discussion patungkol sa kung paano natin matulungan ang bagong invite na maka-join sa Metamax agad. By that we mean na hindi na natin siya pahirapan para maka-join siya kaagad at makabili ng star package sa Metamax para maka-join at maka-earn na tayo agad sa ano tawag nito, referral bonus natin. Okay, yan ang topic natin ngayon guys, kung paano tulungan ang bagong invite natin na maka-join kaagad sa Metamax. Okay, using GCash. Okay, so okay, para sa mga bagong reminder lang para sa mga bagong nanood sa video ito, mangyari po lamang ay gawin natin ang ritual sa pag-like, share at pag-subscribe. Pindutin ang bell all button para lagi tayong tawag na ito, lagi tayong updated sa mga uploaded videos natin. Okay? At kung ikaw guys ay may natutunan sa mga tutorial videos natin at gusto mong mag-support sa channel natin, ay consider guys joining this channel. Click mo lang yung join button o di kaya ay magbigay ka ng super thanks para masupport natin ang channel na to at patuloy tayong makapaggawa ng mga videos na nakakatulong sa buhay natin dito sa Metamax. Okay, proceed na tayo. So, isa sa maging problema guys sa pag-recruit natin ng mga bagong nasasali sa LiveGood is isa itong pag-sign up ng mga bagong enrollees papunta sa LiveGood. Dahil hindi rin basta-basta ang pag-enroll nito guys kasi masyadong high-tech itong Metamax. Kailangan na ang gagawa nito sa pag-sign up nila at pagbili nila ng pag-recharge ng account nila ay tayong mga uplines. So tayong mga uplines dapat alam natin paano mag-sign up sa Metamax or i-sign up ang mga bagong enrollees natin dito. Okay, para mas madali ang buhay natin guys, ilatag ko rito mga procedures kung paano natin siya gawin. Okay. Unang-una guys, buksan mo na lahat ng mga applications na kailangan natin. Una ay buksan mo yung GCash mo yun guys. GCash, open mo rin yung Metamax at open mo rin yung Messengers. Okay, hindi ko na isa-isahin yung basic procedures guys, katulad ng sa Messenger at sa kung ano pa.
Sasabihin ko na lang kung anong gawin, okay? So sa akin guys, binuksan ko na itong tatlo. Meron diyang MetaMax para makanavigate ka maayos. Messenger at saka yung isang yan ay GCash. Okay? So, ang gawin natin guys is ibigay mo sa kanya yung link mo sa MetaMax mo. So, buksan mo yung MetaMax mo. Paano tayo magbigay ng link? Okay. So, kung nasa homepage ka, katulad nito, press mo lang yung mine button dito sa lowest right side. Okay, click mo yan. Scroll up mo, nandyan yung sinasabing invite friends. So, i-invite mo yung bagong prospect mo para doon siya makapag-register at maging automatic na ikaw ang sponsor niya. Okay? So, punta ka rito sa sa main screen mo at punta ka sa invite friends. Okay? Katulad niyan. May makita ka diyang copy invite link. Press mo lang. Nakopya na yan sa cellphone mo. At ang gawin mo ay punta ka ngayon doon sa messenger mo. Hindi ko na lang i-demonstrate. Sa messenger mo, i-send mo sa kanya yung link. Katulad niyan. Once makopya mo na, tignan, ayan ako pumunta to guys. Okay. Once makopya mo na, i-long press mo lang dito sa messenger. Hanapin mo yung pangalan na padalhan mo. Okay? Kung sino yung kausap mo. At dyan kay long press mo lang, pindot mong ganyan, pagkuha ng kamay mo, mayroon ka na yung paste. Okay? Dito mo siya i-paste. So, ganyan na makita mo pag pindot mo ng arrow key dito sa right side, then makikita mong ganyan ang lalabas. Okay? Doon sa Messenger. So, makita din niya yan na i-send mo sa kanya. Sa pagsabihan mo yung bagong ano mo na i-click niya yung MetaMax link na yan at mag-register siya. Okay? Bigay lang niya yung username niya at saka password at mag-register siya. On top of that, pagsabihan mo rin siya na kailangan niyang mag-download ng MetaMax app doon sa cellphone niya. Kung paano yan gawin, hindi ko na ipakita dito guys. Sabihan mo siya na i-type lang niya sa Google search bar niya ang www.metamax.vip at click niya yung search button sa cellphone niya. Lalabas na yung website ng MetaMax at doon siya, click niya yung download, follow niya yung instruction hanggang sa ma-download yung MetaMax. So, ganyan, dalawa ang ipagawa mo doon sa bagong mag-register siya. Patapos na mag-register, mag-download siya ng MetaMax applications. And then, pagkatapos niyang magawa yan, sabihan mo siya na magpadala siya ng pera sa iyo, GCash, yung worth ng pambayad niya sa gusto niyang star package sa MetaMax. Halimbawa, kung ang gusto niya ay bibili siya ng 1 star pack sa MetaMax, kailangan niyang magpadala sa iyo ng 5,450 pesos. Okay? Kasi nagbabago ang presyo ng USDT Tron. So, kailangan nasa safe side tayo na sigurado makabili tayo ng tamang amount of USDT sa USDT Tron para mabayaran natin yung $90 US na kailangan ni MetaMax. Okay? Sa Star Pack 1, kung Star Pack 2 naman ang kailangan niyang bilhin, kailangan magpadala siya ng 17,450 pesos doon sa GCash mo. At ikaw nang bahalang mag-convert nito sa USDT na mapadala doon sa MetaMax account niya. Yan ang trabaho natin na sa upline. Okay? Next, once the money is napunta na sa GCash mo, bumalik ka rito sa GCash mo. Okay, buksan natin ang GCash natin. Mag-login ka. Tulad niyan, nag-login ako. Tapos niyang mapadala, kailangan makita mo sa balance nito, available balance, yung amount na pinangbayad niya. Halimbawa, Star Package 1 ang kailangan niya, kailangan may makita ka dyan na additional 5,450 pesos. Then, makabili ka na ng ano. Once makita mo na siya guys, then bibili tayo ng USDT Tron, enough na pambayad doon sa ano niya. So, paano tayo makabili ng <clears throat> USDT Tron? Click mo tong View All Services sa ano mo, GCash mo, at hanapin mo ang GCrypto icon. Yan, yung bilog sa middle right. <clears throat> Ano, kasulat, GCrypto. Click mo yan. Hintayin mo lang makalagin ang GCrypto. Dahil medyo matagal-tagal din. Okay. <clears throat> Okay, kung bago ka pa lang guys nag-open sa GCrypto, ang makita mo dyan puro 00. So yan, for example sa akin, merong 0.04. Pero kita mo itong sa baba guys, yung trading wallet. Meron ako dyan 6,592.84.
Iyan, kung bago ka pang pumasok dito, 0, 0 ang makita mo dyan. Dahil ang trading wallet ng GCrypto ay iba doon sa e-wallet ng GCash. Kailangan maglipat tayo mula sa GCash papunta sa trading wallet ng GCrypto para may pambili ka ng USDT. So paano naman gawin yan? So ang gawin mo rito guys, pagkadating mo rito sa GCrypto, kailangan mo ipindutin yung plus icon na may nakasulat top up. Meaning, ilipat or itop up mo itong GCrypto wallet mo. Dahil kung zero yan, hindi ka makabili ng USDT. So, kailangan i-top up natin yan. Click mo lang yan, top up. Tatanungin ka niya kung magkano i-top up mo. So, halimbawa, natanggap mo naman yung 5,450, isulat mo rin 5,450. Okay? So, yan daw ang ilipat natin mula sa GCash papunta rito sa GCrypto. Click mo lang itong check mark. Walang nangyari. Itong triangle button sa pinaka-lowest ng cellphone mo. At may makita ka dyang continue. Okay? Press mo lang yung continue. Once successful yan guys, malipat yung 5,400 into your GCrypto e-wallet. Okay? Hindi ko na gawin yan guys. Hindi ko pindutin dahil demo lang naman ito. Hindi ko balak ilipat itong amount na to. Okay. For in your case, pindutin mo lang. So pagdating mo rin guys, pressing back arrow, yung top left side, makikita mo na rito yung balance na pinasok mo. In your case, makikita mo na dyan 5,450. Now, nalipat na may balance ka na dito sa GCrypto mo. Mula sa GCash, pwede ka nang bumili ng USDT Tron. Okay. Para makabili ka guys, press mo lang itong USDT Philippine Peso Tron. Now, sometimes, nakita mo itong first page na to guys, hindi mo makita ang USDT dyan dahil tatlong cryptocurrency lang nakalista dyan, BTC, UDC. Okay, dito sa first one, kasi bumili na ako kaya nakalagay na siya as first entry dyan. But normally, wala ka makita dyan. Kung di mo siya makita, press mo itong see more button. Yung blue button dyan sa top right. Okay, meron dyan see more. And then, scroll up and down para hanggang sa makita mo yung USDT Tron. In our case, nakalagay na siya sa first two entry dyan. Okay. So, ang bilhin natin is USDT slash Philippine Peso Tron. So, i-click mo lang ito.
Okay. Once i-open mo yung USDT Tron, okay, Tether, USDT Tron, ganyan ang pangalan ng ano. Makita mo rito, merong apat na buttons dito. Iyan sa top side, merong nakasircle dyan, merong up arrow at saka down arrow. Ang up arrow is send. Explain ko lang ito guys. Ang send means magpadala tayo ng USDT Tron papunta kay MetaMax. Okay, or sa ibang mga ano, ibang lugar. Okay, yan ang gamitin nating button send. Meron tayong receive. Yung receive button guys is gagamitin natin yan kung gusto nating makatanggap ng USDT Tron galing sa ibang kumpanya. Okay? Dito naman sa baba, may makita ka rito na buy. Ito ay kung gusto mong bumili ng USDT using Philippine Peso. At itong sell naman, kung meron ka ng USDT at gusto mo siyang i-convert sa peso, then gamitin mo yung sell. In our case, gusto nating bumili. Meron tayong peso, gusto nating bumili ng USDT. So, ang gawin mo, click mo tong buy. Okay? Okay. Magkano ang bilhin natin? Yan ang unang tanong. Kasi dito, tinatanong ka, magkano ba ang bilhin mo? Okay. Now, itong pagpadala natin ng USDT kay MetaMax ay merong mga charges yan guys. Meron diyang additional 1.5 US dollar na kailangang idagdag mo doon sa tanggapin ni Meta. Na halimbawa, kailangan matanggap ni Meta ang 90 USDT pambili ng 1-star package. Kailangan magpadala ka guys ng 91.5. So, ang bilhin mo ng USDT Tron, kailangan bumili ng 91.5 kung gusto mo ng Star Pack 1. Okay? So, isulat mo rito, dito sa baba, meron diyang empty space. Dito mo ilagay yung sinasabing 91.5. Yan, tamang-tama lang yan pangbili ng 1-star package ni MetaMax. Kung gusto naman niya is 2-star package that will cost him 300 USDT, kailangan mag-punch in ka dyan guys ng 301.5 USDT ang bilhin mong USDT Tron. Okay? So, gets. Matapos mo ma-enter yan, click mo lang yung check sign and then dito, makita mo, okay, scroll up. Diyan, may makita ka dyan, get quote. Pindutin mo yan. And then, makabili ka na, meron diyang success, okay? Hindi na natin gawin guys, kasi demo lang ito. Basta pindutin mo yung get quote, okay? Pagkatapos mong successful ka na nakabili, balik ka doon sa ano, use this left arrow sa taas. And then, pagbalik mo rito, kasi maraming error ngayon guys. Something went wrong na.
Okay. Pagbalik mo rito sa main page ng GCrypto, okay? Checkin mo yung USDT/PHP peso Tron. Meron na dapat diyang, matapos kang makabili, meron na dapat dito na 91.5 USDT. Okay, bumili na tayo. At yung trading wallet mo, kung 5,450 lang laman yan, dapat bumalik na yan sa 0. That means, ang peso mo ay na-convert na sa USDT. Okay, Tron. Okay, ready na tayong magpadala kay MetaMax. Okay, pero bago natin yan gawin, ay i-message mo na ngayon si, yung downline na bagong downline mo. I-message mo siya, sabihin mo siya na ipadala sa iyo yung deposit address ng kanyang MetaMax account. Paano gawin yan? Okay, ganito ang gawin dapat niya. Sa ano niya, punta lang siya doon. Kung pag-login niya ay ganito nakita niya, nasa homepage siya, press niya yung mine button. Okay. And then, press niya yung flexible wallets. Yung mga numbers niya dito guys is must be 00 dahil hindi pa siya naka-recharge, hindi pa siya naka-invest, wala siyang income. So 00 lahat yan. Pindutin lang niya yung number sa flexible wallet. Ayan. At may makita ka dyan sa taas na nagsabi recharge, withdraw, transfer. Yan ang mga buttons na pwede mong gawin sa account mo. Click niya yung recharge. Okay. Pag pindot niya yan guys, meron diyang select mainnet, TRC20, okay na yan. Tsaka meron siyang QR code. Pwede niyang iscan yung QR code, pero di ko pa nagawa guys. Ang pinakamagandang gawin niya is to copy the deposit address. Itong deposit address guys is like a bank account number ni MetaMax sa account niya. Okay? MetaMax account niya. Kailangan yan yung deposit address na i-copy niya. Okay, pa-click na lang niya ang copy. And then, nasa ano na niya yan? Clipboard ng cellphone niya. And then, punta siya doon sa Messenger. Hanapin niya yung pangalan mo. At doon niya i-paste niya yung deposit address sa MetaMax account niya. Okay, kailangan mo yun para yun ang gamitin na address or bank account number sa padalhan natin para mapunta doon sa account natin whatever we sent na USDT Tron. Okay, so halimbawa na gets mo na sa ano mo, Messenger, pag check mo, nandun nagpadala na siya sa iyo ng deposit address. Yeah, yung number na yan, account. So, balik ka ngayon dito sa GCash mo.
Okay? Siyempre, kopyahin mo yung number na pinadala niya. Iyon yung deposit address. Yun ang napaka-importante para ang ipadala natin kay Meta ay mapunta doon sa account niya. So dito sa Gcrypto ay ipindot mo lang itong USDT Tron. Okay, pindot. Okay guys, pag pindot mo ng USDT Tron ay ganito ang makikita mo. This time, hindi tayo bibili dahil nakabili na tayo. This time, we will send the USDT to MetaMax. Ang gawin natin, pindutin natin yung up arrow na send. Okay, pindot. Dito, tinatanong tayo kung magkano ba ang ipadala natin kay MetaMax. Okay, so ang kailangan ni MetaMax sa Star Pack 1 is $90 US, sa Star Pack 2 is 300 USDT. So yan yung i-punch in mo dito sa first blank na yan. In our case, bibili lang tayo ng Star Packet 1. So lagay natin $90 US ang ipapadala natin. Next question guys is, saan natin ipadala ang perang ito? Ang USDT na to. Kaya naghanap sila ng enter the address of the recipient. Dito mo ngayon yung kinopya mo doon sa Messenger, pinadala ng bagong downline mo. Okay, nag-login siya sa account niya na bago. Kinuha niya yung depository address niya at pinadala niya sa iyo. Kopyahin mo doon sa Messenger at dito mo siya i-paste. Okay, paste. Meron na ngayong address dyan. Make sure sa kanya galing yan. Okay, hindi galing sa iyo. Dahil para mapunta siguro doon sa account niya. Pagkatapos niyan ay nakita mo dito sa baba guys na sabi niya for sending $90 US, okay, USDT, ay ang total amount na bayaran natin is or i-deduct sa ano natin, Tron natin is 91.5. So tamang-tama yung mga binili nating USDT. We bought 91.5 at yun ang kunin ni Gcrypto. Okay? Click mo lang itong I understand and accept that this transaction is irreversible. As long as sigurado ka na yung deposit address na yun ay galing sa downline mo na bago. Okay? And then, click send USDT. Hindi ko na pindutin yan guys dahil once ma-press mo yan, pupunta na yan, ipadala na yan kay MetaMax. Okay? Madidak yan sa Gcrypto mo, sa USDT Tron mo, at maging zero yon. Kaya, bago mo ito pindutin, kailangan sure ka sa lahat ng information na binigay mo. Okay? Nakalagay dyan, insufficient balance. Kasi nga naman, dahil hindi ako bumili ay ng real eh. Mababa lang yung balance ko. Balance daw natin is only 0.08. Make sure meron kang 91.5 dyan dahil after mo makabili. Okay? <clears throat> Kung tama na mga information, click send USDT. After processing, meron ka dyang feedback na success.
Okay? Once successful yun, napadala na ang pera doon kay MetaMax. Usually, it takes about 1 to 5 minutes bago dumating ang pera kay MetaMax doon sa account ng downline mo. So, ang gawin mo ngayon, tawagan mo ngayon yung bagong downline mo, sabihin mo pumunta siya sa ano niya? Punta siya sa account niya. <clears throat> Okay? Click lang niya yung may mine, and then i-check niya yung mga numero niya. Dati puro 00 yun. Dapat makita na niya kung dumating na sa MetaMax account niya yung pinadala nating 90 USDT, makita niya dyan sa cumulative recharge. Meron na yung 90 at yun ding electronic wallet, meron ng 90 USDT. Yan lang ang mag-change doon. So that means dumating na ang pera sa kanya, ready na siyang makabili ng star package. Pagsabihan mo siyang i-click lang niya yung VIP para bibili na siya ngayon ng 1 star package. Okay? Itong button ko, ano na, nabago na ito kasi nakabili na ako. Siya wala pa, hindi pa nakabili. Ang makita niya parang itong blue and pink button sa 3 star. Nasabi dyan, 600. Okay, sabi doon sa star pack 1, 90 USDT open now. Pindot niya yung ano na yan, button na yan. Okay? At hinanapan siya yung fun password. Binigay na itong fun password nung mag-login siya. Yung 6 na numero na parang password. Every time hinahanap yan. So, kailangan niya yung tandaan. Punch in niya dyan and click confirm. Nakabili na siya ng 1 star package. Okay? So, ang next na gagawin niya is <clears throat> once nakabili na siya, click niya yung VIP at punta siya dito sa special package 1. Maging pareho na nito ang ano niya, screen niya. Doon sa 1 star package, meron diyang mabasa na score to get income. Ang makita dapat niya, 0 out of 5. That means hindi pa siya naka-view ng video. So, ang gawin niya, click lang niya ito. Pagkatapos, manood na siya ng video by clicking just any video na gustuhan niyang panoorin. Okay? Halimbawa, ganyan. Pindot niya and then click the run button. Hintayin niya yung ganyan hanggang sa lumabas yung 5 white star at mag-scoring siya. Pindutin niya yung pang 5 star. Tapos na siya dyan. Pumindot lang siya ng ibang video for the next.
From cell therapy to robotic surgery, we're leading the way in healthcare, harnessing our strength in both medtech and innovative medicine to drive progress across the full spectrum of healthcare solutions.
Hintayin. So, kailangan magpindot niya ng 5 video. So, so far, nakadalawa na tayo. Okay? Pindot yung star. Pagkatapos niyan, pagkatapos niya makalima, balik siya rito. Makita mo dyan sa taas, 1 star package mission area. Dapat makita niya dyan 5 out of 5. Meaning, nakapanood na siya ng 5 video at pagbalik niya doon sa account niya, VIP account niya, makikita na meron na siyang $3 US income niya to today's earnings. So there, tapos na ang mission mo. That means napasign up mo na siya at naka-view na siya ng video for his first income sa Metamax. I hope may nakuha kayo dito guys at natutunan nyo paano tulungan ang bagong mag-sign up para madali siyang maka-enter sa Metamax. Di natin siya pwedeng pabayaan na siya lang ang gawa nito na mag-isa. Na siya ang mag-fan, siya mag ano, dahil medyo may pakatiki rin. So, tayong upline na ang gagawa nito sa kanya. And then, ang next na gagawin mo guys ay isali mo siya sa GC ng Metamax. Diyan, Solid Meta. Ikaw na mag-add sa kanya at i-welcome mo siya. Okay? Tapos mo mag-welcome sa kanya, padalhan mo siya ng mga FAQ katulad ng pinadala ko sa inyo, sa mga downlines ko, na nandun lahat ang mga procedures kung anong gawin niya as bagong member sa Metamax. Okay? The next time na mag-upgrade siya or magkuha rin siya ng mga downlines, yun din ang gawin niya, ipasa niya yung Metamax FAQ na yun. Okay? So, hanggang dito na lang ang video ito guys. I hope may natutunan na naman kayong bago. God bless us all and see you at the top.